Hi guys! Welcome to my vlog or sa video. For today's video, ano lang tayo? Napadaan lang tayo sa Cartimar. So, titingin lang tayo ng mga kung ano man dito. Bagay, na shoes, or may mga hayop din dito. Pusa, aso, may mga fish, so mga halaman din. So, nung college ako, dito rin ako napapadaan madalas. So, kahit yung maliit pa ako, may bili din ng mga pagkain ng mga alaga. Then, may bili rin ng mga hayop or yung shoes. Dito rin na may bili minsan. So, ano pa hinihintay natin? Tara, tara na! So guys, wala nang intro-intro. So, ito na yung mga, ito na dito sa part na to, mga shoes naman. Shoes. Mga dress din. Ito yung sa labas. So, medyo magulo tayo mag-video. So, mga jerseys, shoes. Okay din, di ba? Ay, what's up daw? <laughs> Napalakad-lakad lang, di ba? Parang ewan. So, pasok naman tayo sa loob. Ito na sa labas, more shoes din naman. Sa loob, ganun din naman. So, try natin sa... Pasensya na, medyo magulo ba ang ating video. Kasi palobat na rin ako. So, napadaan lang din talaga. So, pasok tayo sa loob. Let's go!
Yan lang.
Oh. Nike. Okay. Maraming pagpipilian dito. Magaganda rin. Okay, di ba? Ayos. Okay, okay. Jerseys. Ang dami rin dito. Ah. Mga mura yung mga sapatos nila dito. Ito, tingnan mo dito. Bossy, magkano yung ano natin? Mga sapatos po dito? Depende. May mga pang basketball yung mga magkano.
Ah, tag 1,000. Oh. Sa mga pangporma, bossing, magkano? 1,400. Kita nyo, ang mumura ng mga sapatos dito. Basketball or pamorma. Diba? Okay din. So, mag-ikot tayo ulit. Salamat, bossing, ah. Okay din. Tayo banda. Balik tayo dito sa kabila. Dito, okay din dito. Meron din sila ditong mga parang pellet. So, hindi siya tunay. Like, yung tunay na baril, hindi. Hindi rin siya ganun lang pellet. Pero parang may gas siya. Ganun. So, pwede nyo i-check dito. Dito eh, parang display lang. May mga prices. Ang ganda to, pang display lang naman. Di ba nga doon sa isang vlog ko, nag-shooting range tayo. So, sabi ko may ligaw sa baril. So, yun lang. Ito parang mga toy lang toy. Mga toy lang, pang display. Yun lang. Dami, no? Bossing, magkano yung mga sapatos niyo dito, bossing? Depende. Eh, mga ano dito, mga gamit din sa bahay. Ito, pwede nyo pasukin dito. Ayan. Ayan. Makikita nyo sa labas dito ng Cartimar. Sushi. Mga food dito na pwede cute oh. Ginugupitan siya. Nya. Ginugupitan ng cute. Para mas maganda rin magupitan yung aso eh. Para presko rin. May ibang mahaba yung buhok. Ito may mga rabbit tsaka ibon. Oh. Pusa. Oh. Pusa. Cute. Wow.
Ang cute. Tayo sa rabbit. Cute ng mga rabbit. Baba. Hamster? Hamster ata siya. Nakita pa yung payong ko ah. <laughs> Nawala yung maikli kong, yung maliit kong payong. So, ito pa may hamster pa. Oh. Daming ibon, no?
Gigilingin pa eh, bago may sweldo eh.
Oh, may baby pa, oh.
Tataya muna sa loto. Pag tumama, saka ka sa sweldohan.
Hamster. Baby na ano, ibon. Ang cute. Oo, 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 oo. Ah, ang cute niya, oh. <laughs> Ang cute. Sarap ng tulog niyo, oh. Hello. Labrador. Pusa. Muna tayo sa may pusa. <laughs> Mga shampoo rin dito. Din yung mga dog treat sa mga alaga. Pwede rin mabili rito. Oh, rabbit. Ibon na naman. Cute. Ay, manok. <laughs> Bantam. Kalapati rin.
Sabi sir,
Ay po. Magkano po sa rabbit niyo po?
pinakamababa namin sir, no, 250 ang isa.
250 isa.
700, dalawa na.
Yun po ba yun, no? Yung lumalaki, yung malalaki.
Yung New Zealand size. Pag yung mga lion head, nasa 500.
Ah. Yung pong isa, yun ibang lahi po yun, no? Isang rabbit.
Mga ganun 500 lion head. Hindi sila lalaki. Pabilog sila.
Ah.
Bilog.
Okay. Guys, tinan nyo. Ang cute ng buhok na itong doggy na to. Sir, magkano po dito po? Sa 15,000. 15,000. May papers na po siya. Ah, meron na po. Mura na yun, may papers na. Mga pa makakano, pag ano, bisitahin nyo na lang dito. Di ba kasi wala, pero dito meron na. Diba? Tatanong nyo na lang din. Guys, tingnan nyo, may dachshund ako nakita. So, 10 lang ang mura na. So, wala kasing pair yung isang dachshund ko. Yung brown. So, sana ito sa ano, maganda. Ang cute.
Ito, ang cute na ito. Parang si Bruce. <laughs> Ang cute. Oh, Labrador. Hello. Hello. <laughs> Ang aso.
Malaki po yun.
Pero bata pa po siya.
9 months.
Labrador.
Labrador Retriever. Ito ang purong golden Retriever.
Ah, kaya pala may malaki siya, ano. Tapos may malago pa. Ang cute. Oh. Labrador Retriever. Crossbreed. So, tinan mo. Ang bait. Labrador. Hello. Dito tayo banda sa <laughs> dito tayo banda sa mga fish, din mga halaman. So, magandang view. Oh, nandito sila sa labas. Hello.
Expensive na yan. Ang dami niya ngayon. Meron kang mga white hats dun eh.
Ah, dun po.
Okay, may mga white hats kami naka... Ano, may pisa.
May tilaok. Ang cute oh. Okay, ito naman tayo sa mga fish. Dami pwedeng bilhin ng iba-ibang klaseng fish dito na pet. Wow. Minsan doon ako madalas sa ano eh, bandang mga dogs lang. So dito minsan, oh, ito pagkain din ng fish. Cute. Ganda, ang daming isda rito. Maganda bumili rito ng isda. Aquarium. So may aquarium na sa bahay, malaki. So isda na lang. Isda na lang. Ganito yung isda namin before. Wala ako. Sa dad ko. Itong ganda oh. Grabe. Wow. Ganda, ang laki. Sir, magkano po sa ganito, ma'am, sa fish po na ganito? 28,000. Yung maliit po niya. 75. So, di ba? Maganda alagaan yung ganyan. Di man magastos sa kuryente. Sa food, di rin naman. Basta alaga lang sa pagkain din. Okay din siya. So, po.
Oh. Daming isda. Nyo. Oh. Ang cute. Hi guys! Guys, naputol yung video kasi nalobat yung phone ko. Diba? Pero at least, diba, nakapag-video pa rin tayo kahit napadaan lang tayo doon. Minsan kasi napapadaan ako doon or doon talaga ako nadaan din nung college or kahit nung maliit ako, diba? Nasabi ko din. Eh, nabili rin doon ng halaman, mga hayop din or pagkain ng mga alagang hayop, ganun. So, yung gamit din, nakapag bumili rin ako ng binuo ng ano, tinry ko rin bumili ng shoes din, okay naman, okay naman. Ayun. Maganda. So, pwede nyo rin puntahan dito yung Cartimar kung napadaan kayo or, di ba, kung saan kayo pumunta, napadaan lang, go. Sama nyo yung family nyo, girlfriend nyo, kay mga kaibigan nyo, kahit sino. Go. At salamat sa mga nanonood dito sa aking <laughs> video. Naputol yung video. Sayang, sayang. At salamat sa mga pumunta dito sa aking video. Salamat sa mga sumusuport, sa mga nag-like and share. Stay tuned always. Ha? Salamat, salamat. Appreciate you all. Love you all. Peace.